Tuwang-tuwa si Vice Ganda matapos malaman na isinama pala ni Kim Chiu si Paulo Avelino sa paghahanap ng mga magjowa na makakakuha ng mga premyo. Aliw na aliw ang comedian host, sa dami ba naman ng pwede isama si Paulo pa. Masyadong nahahalata si Kim Chiu sa mga ikan-ikilos niya. Samantala nagtrending ang pagbunot kay Kim Chiu, unexpected na siya pa talaga ang napili sa dami nilang Showtime host, Tina Donna, para marealize ang worth niya. Nakakakilig na si Paulo pa ang kasama nito. Ayon pa sa isang komento, tumatapang na po si Mrs. Avelino kaya sa mga basher dyan tanggapin nyo na, na sila ang nakatadhana, hindi yan kakapit ng ganyan kung hindi siya sigurado no ang Kimi lifetime partner ang hanap niya. We love you both, hanggang sa huli kakapit kami basta masaya kayong dalawa, nandito kaming mga KimPau fans na lalaban sa mga bashers na patuloy kayong sinisira. Support kami sa abot ng aming makakaya. Ayon pa sa isang komento, araw-araw kaming pinapangiti ng KimPau, more lambingan pa.